You know, welcome to Divine T V. Video for today is manunod tayo ng sariling video. Alright? Let's go! <laughs> Here is Divine T V. Divine T V, hi. Say hi. Yes, say hi.
Hi!
Yo. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. Hindi yan mahihain, guys. Pag may camera lang, ganyan yan eh. Ah, ano, medyo shy. Pero yung totoo niyan, pag walang camera, ay naku po. Wala. Apakaingay. Hindi lang maingay, nang-aaway pa. Ba guys? Ay. Yan, ito yung ano natin, oh. Manonood tayo. Sariling video. Kita nyo ba? Hindi no. Ito, manonood na lang tayo. Ito yung ano natin, oh. Play na natin.
I-push na ako mag-video.
Hi guys! Tignan niyo yung prinsesa.
Kita nyo ba? Hindi nyo kita.
Alauna na gumising.
Ayan guys, oh.
Ayan o, ayan po oh.
Thank you guys ha. two sixty-one views na.
Pasensya na po at uh, makalat po sa aming hinigaan.
two sixty-one K views. two sixty-one K views na yan guys.
Kasi tignan nyo, tignan nyo, tignan nyo.
Yung isang video natin. Yan yung unang video natin.
Kung ano oras kami gumising, time check.
Yan yung pinakauna na video. Five months ago na yan guys. Nakakatuwa lang kasi para sa amin baguhan na nakakatuwa yan. Di ba? Di ba?
Not expect.
Oo. <laughs>
Not expected.
Oo.
Para gumising, yan, lagyan natin ng
Tapos, ano pa tayo? May, ano ito? thirteen K. thirteen K views. Yung nauna, two sixty-one K views na. Ayan guys, oh. Yan, two sixty-one K views. Tapos yung isa, may thirteen K views. Tapos six point four, six point four. Tapos yung mga short video natin, three point eight, three point eight din yan. Yung Bisaya, three point eight, two point eight, two point six K, two point five K, two point five K views.
two point four K views, two point three K views, two point two K views, two point one K views, tapos two point one K views, one point six K views, one point five K views, one point four, one K views.
Nagsabi yung video.
Yan, ayan, yan yung mga mababa na. Ayan guys, nakakatuwa yan kasi bago lang kami mag-vlog. Bago lang kami mag-vlog guys eh.
Maraming nagsusupport.
So, para sa amin, sa amin natutuwa kami.
Nakakatuwa kasi.
Kasi bago lang kami. New vlog, ay ano,
Um, hindi naman nag-expect.
newbie ba? Kumbaga newbie ba? <laughs> Newbie.
Hindi pa. Na hindi naman kami nag-expect.
Newbie vlog. Newbie vlogger.
Hindi kami nag-expect.
Nakakatuwa yun kasi nakaabot kami ng two sixty-one K views in five months. Maraming bago na nagbablog dyan, hindi umabot ng ganun. Kaya kami, ano, bless kami, diba?
Thankful. Blessed kami, blessed.
Kumbaga, na, na-meet namin yung ano, yung isang requirements ni YouTube, yung four thousand watch hour. Meron na kami nun. Ang kulang na lang sa amin is subscriber. Kaya ano pang inaantay mo guys? Subscribe ka na para makapag-apply na tayo kay Y P P or YouTube Partner Program.
And check the notification bell.
Guys ha, supportan nyo yung Divine Claire T V or Divine T V. Yan, yan, yan. Thank you guys.
Bye!
Thank you, thank you sa suporta. Subscribe, subscribe. Thanks.